Maray na hapon. Ayan, maray na sana maray ang panahon ta suod ma pa ninenerbyos si Vice Mayor Nene. Pero bago po ako magpadagos, ang sakuyang pagtaong galang sa satuyang congressman, Congressman Gabby Bordado, Vice Mayor Nene de Asis, ang satuya pong mga councilors na yaon na ngunyan na hapon, Councilor Dodit, Councilor Omar, yaon man satuyang City Administrator, former Councilor Elmer, syempre si Doktora Jam, si mga barangay captains, barangay officials, si mga officers and members kang Bantay Pamilya na yaon ngunyan na hapon. Yaon po si former Mayor Velus kang Del Gallego, maray na hapon po. Saindo po gabos, maray na hapon. Primero sa gabos, nagpapasalamat ako na in-adjust ni Vice Mayor Nene si petsa. Kan ako po pig-text niya na, ano ni? Kan ako pig-text niya na ang anniversary kang Bantay Pamilya, kang January 19 kuta, nagpa-US po ako ning duwang aldaw. Nagpa-US po ako ning duwang aldaw dahil duman sa documentary na ginibo tungkol sa kampanya. Ito pong And So It Begins, nag-attend ako ning, ano ni, nag-attend ako ning premiere. Sabi ko sa iya, "Pasensya na, Mads, di ako makaka-attend." So, hinapot niya po ako kung nuarin ako yaon digdi. Sabi ko, 27, 28, in-adjust. Kaya mabalos na maray. Pasensya na po duman sa mga naapektuhan. Nasupog pati ako. Pero, ngunyan nagseselebrar kita ning 25th anniversary. Ganun man lang baga sa kinasal, ano? Pag 25th anniversary, talagang pigseselebrar ta sarong dakulaon na milestone iyan. Buot sabihon, pag naabot ang 25 years, napurbara na. Bako na sana ini yung karawat-kawat, bako na sana ini yung pinagpunan, pero through time, na-testing na. Garo man lang mag-agom. Gulping mga kasakitan, gulping mga kaugmahan ang pinag-agihan, pero pakatapos ning 25 taon, yaon man giraray kita. Bako lang sa yaon man giraray kita, pero kung pigdadangog ta po si mensahe ni Vice Mayor Nene subago, dakul na si pig-expand kang services kang Bantay Pamilya. Nagirumduman ko si pagpuon ta, dai ko digdi aram kung sisay si kairiba, sa hiling ko gulpi, si kairiba ta kan puon kan puon kang 1999, si pinagpunan ta kato, didikit pa sana kita. Dai pa ngani kita kato organisado sa gabos na barangay. Ang pinagpunan kato, gusto ta lang maghiro. Kaya mapasalamat po kita kay Vice Mayor Nene, na dai nagpabaya dahil may mga kaso ning mga mag-aragom nagkukurulugan, gusto tang may maginibo kita. Kaya pig-organisar ang Bantay Pamilya. Tama po si sabi ni Vice Mayor Nene subago na dikit-dikit pa sana kita kan nagpoon kita, pati si volunteer lawyers kadto, dikit pa sana. Kaya pag nagirumduman ko, pag may apod na may ire-rescue, kami gabos ang nagigibo. Ire-rescue, susundoon, ire-rescue, dadarahon sa medico legal. Minsan yaon sa harong mi ang kliyente, minsan mayo pa kita kadto ning halfway house. Basta nagpoon kitang dikiton pa sana. Pero over time, nagparadakula. Subago naugma ako, pig-announce ni Vice Mayor Nene na bako na sana si mga kababaihan. Ta nagpoon kita, anas kababaihan ang volunteers, pero a few years ago, pig-organize na din si mga kalalakihan. Pig-announce ni Vice Mayor Nene na pati si peer counselors na kadaklan mga kahobenan, kabali na din sa movement. Tapos ngunyan, pati si mga issues kang LGBTQIA+, aasikasuhon na din. Dakulaon na bagay yan para sa tuya gabos dahil gustong sabihon, dai kita nakukontento sa kung ano ang igwa ta na. Permi kitang nagpupurbar na pagtibayan pa. Pero, pag anniversary, dai lang kita nagseselebrar kan si panahon na pinag-agihan. Pero siguro, pag anniversary, garo point of reflection man, di ba? Garo man lang baga sa mag-araguman, pag anniversary nindo, maulay-ulay kamo, ano na gom si pinag-agi-agihan ta, ano? Perming pinag-iisipan, papaano daw lalong mapamaray para bako lang 25 years ang maabot, pero hopefully si golden anniversary maabot man. Ang sakuya po, siguro sakuya, isasali ko lang siya sa mga adal na napurot ko. Poon kan nagpoon man ako sa Bantay Pamilya hanggang sa ngunyan. Kan nagpoon ako sa Bantay Pamilya, mayo pa man akong katungdan. Agom lang ako kadto ni agom. Ano, si agom kadto si Mayor, dahil abogado ako, naalok ako na mag-volunteer for Bantay Pamilya, iyo to si katungdan ko kadto. Dahil si, ayan, hello? Garo nagluya. Garo pinapapundo na ako. <laughs>
Sound check.
Ayan. Ayan. Nabawi.
Ano na lang? Ayan, hello? Ayan. Kaya po pag-iisip ko, nagpoon ako, mayo pa man akong katungdan, agom lang ako ni agom. Tama to sabi ni Vice Mayor Nene, dai ko aram kung sisay saindo si kairiba ta na katong sa Kamhay. Sisay digdi si nag-attend katong anniversary sa Kamhay? Nagralakaw kita, nagkaigwang anniversary sa Kamhay, first year anniversary kan Bantay Pamilya. Bados-bados ako ki Jillian. Ngunyan, si Jillian, ma-24 years old na. Kaya tama, 24 plus 1 year anniversary. Naging nabiyuda ako. Sisay man ang mahuna na mawawara si agom ning biglaan. Kan nabiyuda ako, kadakol na challenges na pinag-agihan. Kadakol kadipisilan na pinag-agihan. Pero siring kang lambang babae digdi, siguro igwa man digdi mga biyuda pareho ko. Siring kang lambang nabubiyuda, siring kang lambang nag-aagi sa kadipisilan, mayo man kitang choice kundi mag-adapt, di ba? Dawa dipisil, kaipuhan tang kusugan ang buot ta dahil may mga nagsasarig satuya, lalo na si mga aki ta. Itong sakuya, siguro mas naging doble si kasakitan para sakuya dahil nawawaran pa sana akong agom, naitulod na ako maglaog sa politika, na dai ako handa. Ano? Kaibanan ko si Congressman Gabby magpoon sa poon. Dai ako handa, naitulod ako sa sarong trabaho na sa hiling ko, dai ako naaangay kan panahon na to. Pero mayo ako magiginibo. Dahil sarong responsibilidad na kaipuhan akoon, siguro dai man matatawadan si 3 taon na congressman ako. Dahil ginibo ko si pinakaorog na kaya kong gibohon. Pero kan panahon na congresswoman ako, ang preparasyon ko, sarong termino lang ako. In fact, kan naglalakaw ako kadto, anang ko na si Congressman Gabby, ang sabi ko, "Mag-iba ka na sa mga lakaw, ta sarong termino lang ako, sunod ika na." Pero sa dai inaasahan, dai pa tapos si sakuyang termino, na-draft ako na magdalagan para Vice President. Kan pigda-draft ako para magdalagan na Vice President, ang permi kong hapot, "Tano man ta ako, kadakol man mas matibay sako. Dai man ako tatao sa politika, dawa sa trabaho, kadakol mas matibay sako, tano ta ako?" Dai man ito nasimbag kaidto. Pero dahil hinagad sakuya, nagdalagan ako, nanggana. Kang 6 na taon na Vice President ako, testigo kamo kung gaano kadipisil si 6 na taon para sakuya. Gabos na klaseng pangtotrol, gabos na klase na fake news, inabot ko. Pero ang sabi ko sa sadiri ko, dahil sarong obligasyon ini yung sakuyang inako, Titibayan ko ang buot ko, gigibuhon ko si gabos na kaya kong gibuhon. Mayong budget na tinao sa opisina para sa mga programa, pero bako siyang problema. Mayong budget, di mahanap sa mga pribado para may maginibo. Pero sa kada kantong pigaagihan ko, permi kong hinahapot, taano ta ako? Taano ta ako ang papakandidatuhon na congressman? Taano ta ako ang papakandidatuhon ning vice president? And ultimately, taano ta ako ang pinakandidato na presidente? Ibabalik ko yan sa okasyon ta ngunyan. Dahil ang okasyon ta ngunyan, anibersaryo kang Bantay Pamilya. Ang sakuya lang pinakaleksyon sa gabos na kadipisilan na inagihan ko sa sakuyang buhay, mayong pinakaimportante sa dawa anuman na kadipisilan, iyo ang karakter kan lambang tao. Bako si kayamanan, bako si katibayan, pero ang pagkatao. Ano ang relasyon kayan sa pigseselebrar ta ngunyan na hapon? Ang pagkatao ta gabos, nahuhubog yan sa laog kang pamilya. Mayong karibay, dawa pa mayaman, mayong kadipisilan sa pagpaadal ning mga klase, magpaklase sa mga aki, pero taano ta may mga aki na napapariwara man giraray? Mayo sa yaman o sa kinapobrehan. Pero permi, si karakter kan tao, ang pagpuon pamilya. Kaya siguro ngunyan na nagseselebrar kita kan satuyang anibersaryo, iyo siguro si balikan ta. Kadakul kitang plano ning mga activities. Pero siguro ang hapoton ta, husto na ba ang ginigibo ta para siguruhon na ang mga pamilya digdiyo sa Naga, mga pusog? Ta ang pinupunan kang kurulugan, pinupunan kang yung addiction sa droga, gabos yan nagpupuon sa pamilya. Kaya ang siguro, iyo lang si sakuyang challenge satuya gabos. Na ano ba si ginigibo ta, garo back to basics gabos. Ano? Back to basics. Nagigibo pa ba kita ning sapat para siguruhon na dai kita nagpapatalubo ning mga aki na mambubugbog ning agom? Nagpapatalubo ba kita ning mga aki na sa tahaw kan kadipisilan, kaya niyang masusteneran ang gabos na kadipisilan na pinag-aagihan niya? Ang kasimbagan kaya yaon satuya. Kaya ngunyan, Kadakol ning mga adal na pinag-agihan. Pag permi kong binabalikan, taano ta ako? Taano ta ako ang pinakandidato siring? Permi nag-aabot sa karakter. Si tibay sa trabaho, tibay pagkapolitiko. Dawa ako matibay, mas perming mas matibay sakuya. Pero ang karakter, iyan si dai nababakal. Subago, magkaibanan kami ni Congressman Gabby sa kasal. Mabalik pa po kami sa reception. Siya, di pa siya, ako, nagbulos ako, ta masupugod man magtaram digdi na nakagown pa ako. Ay. Pero, pinag-ulayan mi po ni Gabby, di ko aram kung nadangog nindo, na si Congressman Gabby, saro lang sa tulong congressman na nagkusog buot na mag-file ning kaso laban sa speaker saka sa Committee on Appropriations tungkol sa mga unprogrammed funds kang Kongreso na pinagpupunan ning korupsyon. Ang sabi ko po kay Congressman Gabby, dawa pa halian ka ning pondo, si kakusugan buot saka si pangaran, iyan ang dai nababakal. Dawa pa pirang milyon ang mawara sa pondo mo, ang mayong karibay, si kakusugan buot na pinahiling mo para labanan ang tama. Labanan ang sala. Pigbabalik ko man po yan kan si panahon ni Agom. Siguro kadaklan saindo natatandaan pa si panahon ni Agom. Si panahon po ni Agom, halos 12 taon nasa oposisyon siya. Magpoon ki President Erap hanggang 9 years na President Gloria Macapagal Arroyo. Kadakol na pondo na dai nagbababa digdiyo sa tuya. Pero nagkusog buot para labanan. Pag nagkukusog buot para labanan si kadatahan, nagtatao yan ning kadakol na blessings. Ito pong sakuya, kadakol sako ang nagsasabi na dai ako magtuyaw publicly against sa mga extrajudicial killings. Ang sabi ko, dai pwede ta sala yan. Pagtuyaw ko, natanggal ako sa cabinet. Mayo akong pondo para sa sakuyang mga programa. Pero dai ko po ito pinagbasulan. Dai ko pinagbasulan dahil ang pahiling ko sa mga aki ko na pag sala, talagang lalabanan ang sala. Pag tama, aanduyugan ang tama. Iyo man po kuta yan ang sarong point of reflection ta ngunyan na anniversary kan Bantay Pamilya. Ang karakter kang mga aki saka mga makuapo na satuyang pigpapatalubo, Mapuon yan sa saiyang pamilya. Kung gaano po siya magiging matatag sa saiyang mga pagtubod, mapuon yan sa satuyang mga pamilya. Kaya lugod, sa mga masunod na taon kang Bantay Pamilya, iyo man lugod ang pag-ukulan ta ning panahon. Papaano ta masisiguro na ang mga pamilya digdi sa Naga mapatalubo ni mga aki, mga makuapo na mga maray na mga Nagueño. Kaya happy anniversary po saindo gabos. Congratulations ki Vice Mayor Nene. Mabalos sa gabos na esfuerzos sa 25 years kan Bantay Pamilya, saka sa bilog pong Bantay Pamilya family. Congratulations saka happy anniversary saindo gabos. Gusto ko lang pong i-greet si satuyang councilor sa nag-arabot, Councilor Joe Perez, Councilor Jess Albios, Councilor Sunny Ranyola, Councilor Gail Abonal. Mabalos po, maray na hapon saindo gabos.